Hello mga loves! Nagbabalik na lang po tayo dito sa ating Sharing is Caring. Ang topic lang natin today ay pag-uusapan po natin ang moderation assess natin sa ating mga account. Kung gaano nga po ba yan kahalaga sa ating mga account na para makapag-ingat po tayo sa ating mga violation dyan sa ating mga comments para magiging maayos ang pag-manage natin sa ating mga comment section. Kung paano natin i-add or i-edit natin ang mga criteria na para ma-assess ang ating comment section. Dahil mostly talaga sa atin, na hindi pa talaga lahat alam or kung paano magkalikot ng mga settings dito sa ating mga accounts. At dahil nabigla lang po tayo dito sa Meta World na to dahil lang nga po sa Reels. So kailangan natin malaman, panoorin mo tong buo mga kalalabs para alam mo kung gaano nga po ba kahalaga ang moderation assessed. Dito mga kalalabs, i-add po natin ang comment has an image. Kailangan po natin yan para maiwasan po natin na makapag-send ang kapwa nating mga creator na mga images na nakakapag-violate sa atin. Yun po. Tapos, i-add din po natin ang comment contains profanity. So, kailangan din natin yan i-add sa ating mga comment section. And then, I know, i-add natin sa ating criteria sa pag-manage ng ating comments. Ganon. Author that does not have any friends or followers. Ito po mga kalalabs, maiiwasan po natin dito ang mga friends or followers ng mga dummy account. Kaya kailangan din natin yan i-add sa pag-manage ng ating comments. Then comments has a link. Dito naman mga kalalabs ang may link dahil di ba nakikita po natin sa ating mga comment section maraming mga magsisend ng comment sa atin na may mga link na ganito, send request to ganito, bla bla bla, maraming mga ganyan. Tapos kung wala kang kaalam-alam, akala mo sa pagpindot mo ng mga link, ayun, ma-hack ang iyong account. So, comment has specific links. So, yun nga sinabi ko. Then, comment has certain keywords. Yun, importante din po yun mga kalalabs. Comments has a video. Ito ang mas malala mga kalalabs na dapat ito i-add talaga natin na para ma-manage natin ang ating mga comment section. 7 to siya mga kalalabs na kailangan natin i-on or i-add na mga criteria dyan sa ating comment section sa moderation assessed. Makikita po natin yan sa ating dashboard. So ito, sundan nyo lang po ito para ma-provide nyo kung paano nyo i-assess ang mga criteria sa ating moderation assets dyan sa pag-manage ng ating mga comment section. Para maiwasan po natin na magkaroon po tayo ng mga violation or mga hidden spam sa ating mga comment section. Dahil kadalasan talaga mga kalalabs, lalong-lalo na sa mga ibang lahi na gumamit ng mga iba't ibang account pero puro lang din naman dummy. So, kailangan talaga natin ma-assess ang ating mga comment section para safe na safe ang ating comment section na hindi po tayo magkaroon ng mga spam. So, yun lang po ang topic natin for today, mga kalalabs. I hope you finish my video para matuto po kayo at maiwasan niyo po ang mga violation na mga naka-hidden spam sa inyong mga comment section. So, don't forget to follow me, Naidz TV, ay nagsasabing sharing is caring.